Oo. Yan, nagpapaligo yung anak ko sa elepante. <laughs> Yung elepante lumubog siya tapos ah, habang naliligo, kumakain din. Yun, nag-enjoy si Hana, oh. Hiludan mo, nak. Sige, ano nak, buhusan mo, nak. Nagpapaligo ka rin lang, buhusan mo. Yan si Hana, oh. <laughs> Ako ayaw ko ayon. Ayaw na niya, nak. Tapos na daw. Ang init nitong GoPro, nak. Ang init. Ayan, tapos na maligo si ano. Ang pangalan ni Hana? Tapos na maligo si Chancey. Ayan, si Hana, naligo na rin. <laughs> O dahil o kasi nakakapaso na yung init ng ano na yan. Ayan. Okay, thank you, Chancey. Ayan, guys. <laughs> Tapos bumaliktad ako. <laughs> Ayan, tapos ng paliguan ng anak ko yung elepante. Okay.